So guys, so what's up sa lahat? So nandito na uli ang inyong Man Behind the Lens, and ngayon, so nagbalik uli tayo dito sa napakagandang Cafe Severino dito sa Tagaytay City. And dito ko napili na mag-vlog ngayon kasi napakaganda ng ambience ng environment dito and napaka ano, napakaganda ng accommodation. So anyway, bago tayo tuluyang magsimula sa ating vlog for today, so please guys, paki-visit nyo po itong Cafe Severino dito po sa Tagaytay City. And if, if you want to know more about this cafe, so paki-visit, paki-like and follow na rin ng kanilang official F B page for more details. So ano ba yan guys? So without any further ado, let's start! So last January, I watched one of the most successful movies na naipalabas ng Metro Manila Film Festival. And sobrang nagandahan ako dun sa palabas. Well, yeah, I feel like I, uh, I really like the movie because it's my point of interest, which is history. And talagang na-appreciate ko lahat-lahat. And at this point, guys, for this episode of Man on Review, we will be reviewing one of the most successful movies of twenty twenty-three, which is GOMBURZA. So ayan guys, um, <laughs> sorry medyo late yung paggagawa natin ng review ngayon kasi masyado tayong naging abala sa ilang mga bagay. Alam niyo na, family, work, studies, and all sorts of things that makes me busy lately. Pero, well, we're here. Last January, napanood ko yung movie. So, I will be showing you a little bit of flashback. So, watch this. So, here is your man behind the lens. And, yeah, nandito tayo ngayon sa Fora, Tagaytay. And hinahabol natin ngayon yung mga movies ng Metro Manila Film Festival. And, yeah, since I watched its trailer, talagang nilook forward ko na na mapanood to. So, tara, pasok tayo sa loob.
So, ayun guys, update lang. So, yes! Nakabili na tayo ng ticket and mapapanood ko later yung GOMBURZA sa Cinema four ng Fora Mall <laughs> and mapapanood ko siya by three forty p m. So, meron pa akong less than one hour na waiting habang naghihintay ako na makapanood na ng film. So, ngayon, ang gagawin ko ngayon, titingnan natin kung makakapag-ask ako ng mga nakapanood ng GOMBURZA kung ano ba yung comments and reactions nila regarding dun sa movie. So, yun yung gagawin natin after we watch the movie GOMBURZA. And talagang ano eh, um, nilook forward ko kung paano talaga napanindigan ni Cedrick Juan yung kanyang portrayal as Padre Jose Burgos at paano niya naging deserve yung Best Actor nomination nung nakaraang M M F F Gabi ng Parangal. So talagang yes, naghihintay na ako. I'm so excited to watch the film. So hintay-hintay pa tayo ng konti.
A few moments later.
So ayan, nasa loob na ako ng Cinema three. So after a few minutes, magsisimula na ang program. Hindi na ako makakapag-record dahil baka makasuhan <laughs> tayo ng camcording. So sige guys, kita-kits na lang after the film.
A few moments later.
Ayan guys, quick update lang. So, katatapos ko lang manood ng GOMBURZA and my reaction, my comment, my impression was definitely amazing, awesome, outstanding. So, deserve ng GOMBURZA na mapanood ng napakaraming Filipino kasi aside sa kwento ng movie ito, aside sa kadakilaan ng tatlong paring martir na na-feature sa movie na to, may napakahalagang mensahe uh, na nais iparating sa atin ng pelikula na ito. Sad to say, unfortunately, naaliw ako dun sa pakikinig ng music at saka nung theme song ng movie habang nasa loob ako ng sine kanina. So, I wasn't able to interview the viewers after watching. Pero, gladly, meron tayong isang audience na nakuha na natin ng sagot. Although, audio lang yung mapapakinggan nyo, pero for me, it is of extreme importance. So, let's watch this video.
Para sa akin, sobrang refreshing. So una, yun yung nararamdaman ko. Sobrang refreshing manood ng pelikula tulad ng GOMBURZA dahil sabi ko nga kanina, nung bata ako, wala akong masyadong exposure sa mga historical films na magkakaroon ako ng significant emotional attachment sa pagiging Pilipino ko.
Mm.
So, madalas nakikitaan ko lang sa historical film, madalas sa sen- sentro kay Jose Rizal, laging bida si Jose Rizal. Pero nung bata ako, matagal ko nang iniisip na, eh paano naman yung mga maraming, maraming panauhin sa kasaysayan ng Pilipinas? Nasaan na sila? Kaya refreshing at talagang masaya ako na may mga pelikula na salamat kala Diokno, sa mga director, mga artista, na talagang gumagawa nito kasi kitang-kita. Masaya ako din personally dahil ang daming tao na gustong umintindi kung paano ba tayo talaga nabuo bilang bansa. So, ang saya ko, ang ganda, doon naman sa film, gusto ko na talagang sentro sa GOMBURZA. Kasi yung pagkaalam ko din sa kanila, masaya ako kasi pumasok ko ng film na hindi ako nag, hindi ako nag-documentary, hindi din ako nag-review ulit. Um, gusto ko ma-experience ko lang ulit siya per, na first hand. At talagang ang dami kong ulit na balikan, natutunan. Alam ko lang na familiar ako sa mga dates, for example, sa mga kung saan nangyari yung mga nangyari. Pero parang nabuo yung kalooban ko ulit or talagang nagkaroon ulit ng ilaw. Yun, yun sinasabi kanina. Isang tema nila, yung ilaw sa dilim. Na parang napasa sa akin yung ilaw. Bigla ngayon gusto ko nang balikan lahat ng mga nangyari nung panahon na yun. Sobrang saya. At talagang hanga ako sa quality ng direction, sa quality ng marami silang na kinausap na mga historians. Talagang magiging fan talaga ako kung gagawa pa sila niyan next year or this year pala, twenty twenty-four onward. Sana mas marami pang gumawa at tumangkilik talaga ng mga historical films dahil kailangan, sana mas marami pa talagang Pilipino yung makakita at makabasa nito.
Thank you, ma'am. So, ayun guys, nap- napakinggan nyo na yung comment and reaction na na-share sa atin ni Miss Z um, kanina. <laughs> Although, sad to say, hindi ko siya nakuhanan ng picture kasi hindi, hindi ako nakapag-selfie sa kanya kanina. So, um, kasi nagmamadali na sila. Pero anyways, maganda yung message niya and naantig ako dun sa mensahe na pinahatid niya. So, eto na tayo. Mag-review na tayo. Let's go.
So yun mga kapatid, so you have just watched the video of the flashback nung time na pinanood ko ang GOMBURZA. Take note, that was January two. So kapapasok lamang nung bagong taon nung pinanood ko ang pelikulang yan. And sa review episode na gagawin natin ngayon, so I will be telling you, or let us say, I'll be sharing you some of the things na aking i-review regarding GOMBURZA. So, here we go! So, let me give you a brief context, guys. So, GOMBURZA is one of the official entries of M M F F, or also known as Metro Manila Film Festival, na pinalabas noong December twenty-five, twenty twenty-three. And the movie was under the direction of Direk Pepe Diokno. And regarding to the cast, guys, it was very awesome. Napakaganda ng ensemble of cast. So we have here, of course, the iconic roles of um, Dante Rivero as Padre Mariano Gomez, Cedrick Juan as Padre Jose Burgos, and Enchong Dee as Padre Jacinto Zamora. So aside from those three, so makikita natin din sa pelikula sina um, Elijah Canlas, Ketchup Eusebio, Neil Ryan Sese, Epy Quizon, and Jaime Fabregas, to name a few. So, nung nakita ko yung cast ng GOMBURZA, on my personal note, sobra akong kinilabutan. Talagang maingat na pinili ni Direk Pepe Diokno yung mga cast na magpo-portray dito sa pelikula. And kung portrayal lang pinag-uusapan, wow, I really got goosebumps habang pinapanood ko yung pelikula. Talagang nabigyan ng um, justice ng bawat um, nagsiganap yung kani-kanilang mga karakter. And take note, um, Piolo Pascual was also included in the movie. So he played the role of Padre Pedro Pelaez. So sobrang effective ng role na ginampanan dito ni Piolo Pascual. So regarding to the portrayals, grabe. Um, they are really effective. They really stick to the role. Isinapuso, isinabuhay, nabigyan nila ng justice yung portrayal nila as those characters. Lalong-lalo na yung mismong gumanap na GOMBURZA. Hindi na nakapagtataka na nakuha ni Cedrick Juan ang Best Actor Awardee. Well, Hindi na natin maikakaila because uh, Cedrick Juan has a big background on theater, kaya hindi na nakapagtataka na sobrang ganda, sobrang effective nung kanyang um, pagkakaganap bilang Padre Jose Burgos. Pero ang maganda pa rito, nung ipasok na natin sa eksena si Dante Rivero at si Enchong Dee. So base dun sa review na nabasa ko online, um, talagang nandun yung effectivity kung paano nila binigyan ng justice yung mga characters. Lalong-lalo na um, when I saw the acting, the performance, and the portrayal of Mister Dante Rivero as Padre Mariano Gomez, makikita ko doon na father figure siya doon sa dalawa pang pare. Most especially to Padre Jose Burgos na ginampanan nga nitong si Cedrick Juan. Now, aside from these three, na-explore din yung context ng pelikula nung in-explore din yung buhay at storya nung mga karakter na nakapalibot dun sa tatlong pare. Lalong-lalo na yung deep connection ni Paciano Mercado, which was portrayed by Elijah Canlas, dun sa connection niya kay um, Cedrick Juan, which is gumanap na Padre Burgos. Alam mo yung ano, alam mo yung parang nandun yung sanga-sangang konsepto ng bawat karakter at ano ba yung relasyon at um, malalim na ugnayan ng mga karakter dun sa tatlong pare. So, ang dami, ang dami mo talagang makikita na maa-amaze ka kung paano pinortray nung mga artista na nagsiganap yung kani-kanilang mga karakter. So, to be honest, hanggang ngayon, habang iniisip ko yung pelikula, hanggang ngayon kinikilabutan ako eh. Eh, what if pa kung mapapanood na to ng karamihan sa mga Pilipino ngayon? So, take note guys, palabas na po ang GOMBURZA sa Netflix. So, sa lahat ng mga hindi nagkaroon ng pagkakataon na mapanood dito sa sinehan, mapapanood nyo na siya anytime, everywhere, via Netflix. So, balik tayo dun sa um, portrayal. Kitang-kita mo eh, kitang-kita mo yung relevance nung character. Kung paano nila nagawang i-shape yung history sa pamamagitan ng pag-i-involve sa mga characters na to. And in addition to that, yung effectivity ng mga artista, grabe. Sobrang hanga ako at sobrang saludo ako sa kanila habang pinapanood ko yung pelikula. Wala akong masabi sa portrayal. Nakakabilib, nakaka-amaze. It is one hundred percent superb. Next na natin i-review is yung cinematography. Grabe guys. Sobrang dramatic ng um, cinematography, yung angulo, yung color grade, yung effect na nilalagay sa bawat scene. Alam mong parang damang-dama mo sa sarili mo na parang kaisa ka, na parang Involved ka dun sa eksena, nadarama mo yung emotion ng characters, nakukuha mo yung perspective ng characters, and promise guys, since it's a history film, may mae-establish at mabubuo ka na point of view dito. And malaki ang naitulong ng cinematography ng pelikula para maipaliwanag din ito yung historical relevance and historical accuracy ng pelikula. Speaking of those two, historical accuracy, historical relevance. Grabe! Kung ako ang tatanungin, ang pelikulang ito ay sadyang perfect timing. Sobra siyang napapanahon. Lalong-lalo na ngayon, maraming mga tao, lalong-lalo na yung mga kabataan na parang nawawala na ng interest sa history. And for me guys, malaki ang naitutulong ng mga gantong klaseng pelikula. Not only GomBurZa, but also other films as well, like uh, Bonifacio ang Unang Pangulo, General Luna, and Goyo, to name a few. Sobrang nakikita ko yung ano, sobrang nakikita ko yung relevance ng pelikula sa mga kabataan sa panahon ngayon. So kung historical relevance ang pag-uusapan, <laughs> guys, trivia lang ah. Bago ko mapanood yung pelikula, I was able to watch a documentary that is being filmed or that is being uploaded by Philippine Historical Commission. Kung papanoorin nyo yung video na nakapaloob doon, so nakuha ko yung context ng dokumentaryo about sa GomBurZa. And <laughs> alam nyo ba, habang pinapanood ko yung pelikula, alam nyo yung utak ko parang nagmimistulang, nagmimistulang nagkiquiz ako habang pinapanood ko yung pelikula na, okay, uh, nabanggit ng Philippine Historical Commission yung, uh, yung insidente na to. Kaya guys, um, napakahalaga rin na makapanood tayo ng mga uh, doc- uh, documentaries na kagaya nito kasi mas lalo itong nakakapag, uh, nakakapagdagdag sa consciousness natin bilang mga Filipino na deserve nating pag-aralan at i-explore yung um, pasikot-sikot ng ating kasaysayan. So, shout out po sa Philippine Historical Commission, lalong-lalo na sa isa sa mga nakatalaga dito, which is my former professor, Doctor Emmanuel Franco Calairo. So, grabe yung ano, grabe yung impact sa akin ng GomBurZa when it comes to historical relevance. Ganun na rin sa historical accuracy nito. Kasi talagang ano eh, talagang makikita mo na inaral ng direktor, ng produksyon, at maging ng mga nagsipagganap kung paano nila ipapakita yung historical relevance dun sa pelikula. And hindi sila nabigo na maipakita yun. No wonder, nakuha ng GomBurZa ang second best picture Award. And guys, deserve nila yon dahil nagawa ni Direk Pepe Diokno at ng mga nagsipagganap yung justice na kailangang maipakita doon sa pelikulang GOMBURZA. Okay, third one, the musical scoring. Grabe, parang pag napapakinggan ko yung music while watching the movie, parang feel na feel ko na nandun ako sa eksena eh. Parang feel na feel ko na nandun ako sa time na nag-exist yung GOMBURZA, sina Padre Pelaez, at yung iba pang character na nakita doon sa um, pelikulang ito. Grabe, yung musical scoring talagang ano eh, talagang pangkasaysayan, talagang pang-historical yung datingan niya. And grabe, I love every moment that I was watching the movie with the musical accompaniment of the musical scoring. Talagang pag pinagsama-sama lahat, I feel the goosebumps. I feel the chills while watching the movie. And yun nga, habang nanonood ako ng pelikula, parang merong ano eh, meron akong mga napapansin na ilang mga viewers dun sa movie na, uy, lumabas pala to dito. Uy, konektado pala siya sa GOMBURZA. And I really appreciate the reaction of those people. Idagdag pa ba naman yung impact ng musical scoring na pag isinama mo siya sa direksyon, sa nagsipagganap, at sa buong, at sa buong production design. Grabe. Uulitin ko ulit ha, talagang kinikilabutan ako pag naririnig ko rin yung musical scoring. Feel na feel ko siya, promise. Wow, grabe. Talagang ano, um, dun sa movie poster na lang, no, parang um, the production and the actors paid homage dun sa portrait picture. And I really, really like that. So, yung ganun pa lang na klase ng poster, panalong-panalo na siya when it comes to production design. And then, sa nakita ko when it comes to design, sobrang ingat ng production sa pagpili ng mga locations, sa pagpili ng mga anggulo, ng mga spots, ng mga places na pagsushootingan. Damang-dama ko yun eh. Lalong-lalo na yung scene, paborito ko doon yung um, nag-uusap si Padre Burgos at saka yung ilan sa mga um, estudyante niya. So kung titingnan natin, from the churches, from the a bit of an action incident, and even dun sa execution scene ng pelikula. Grabe, wala akong masabi sa produksyon. Saludong-saludo ako, talagang hindi sayang yung gastos, hindi sayang yung pera at pondo na inilaan nila para maisagawa yung pelikula na to. For me, the production is far from awesome, far from great.
Storyline. Nagkaroon ako ng advantage nung napanood ko nga yung documentary ng ano ng Philippine Historical Commission. Nung pinapanood ko yung pelikula, was while I was observing and looking at the storyline, grabe. Alam mo yung reaction ko, priceless. Nakakaalwan sa pakiramdam, nakaka-thrill na alam mo yon, yung mga napag-aralan mo about sa GOMBURZA, lumalabas dun sa pelikula. May mga detalye na ano eh, may mga detalye din na lumabas dun sa pelikula. And in connection to historical relevance, wala akong masabi sa masusing pag-aaral ni Pepe Diokno at uh, ng buong produksyon sa paggawa ng pelikula. Talagang walang tapon bawat eksena, walang tapon bawat portrayals, walang tapon um, bawat location, bawat um, venue of the shooting. Wala akong masabi talaga sa ginawang ito ng buong Team GOMBURZA. Wala akong masabi. Uh, the storyline, the context of the story is well delivered. Approve na approve ako dyan. Guys, isingit ko lang yung ano dito. Isingit ko lang yung soundtrack, which is Sa Duyan ng Bayan, which was performed by Noel Cabangon, Ebe Dancel, and Gloc nine. Grabe yung kolaborasyon ng tatlong singers na to na bukod sa nai-relate nila ito sa movie na GOMBURZA, nabigyan nila ng justice yung message na nais iparating ng pelikula. So, regarding to that, makikita niyo na siya on both YouTube and Spotify. So, pakihanap uli yung theme song ng GOMBURZA, Sa Duyan ng Bayan, performed by Noel Cabangon, Ebe Dancel, and Gloc nine. Grabe guys, um, sa kantang yon, mararamdaman mo na tunay kang Pilipino, na tunay kang makabayan. Promise guys. Yung perspectives ko sa movie, wala akong masabi. Ang ganda ng narrative. Nung nagawa ito ni Pepe Diokno, nagkaroon ako ng panibagong point of view and um, perspective na dapat hindi lang tayo nakatuon sa mga kilalang bayani, hindi lang tayo nakatuon sa mga bayani na madalas nating nakikita sa mga libro ng kasaysayan. Pero kailangan din natin pansinin yung mga bayani na sa sarili nilang paraan is nagawa nilang maipaglaban yung karapatan ng mga Pilipino. And I really love every minute na pinapanood ko yung bawat detalye at bawat senaryo ng GOMBURZA. Kasi parang ano eh, mas na-appreciate ko yung halaga ng kasaysayan, mas na-appreciate ko yung pagiging pagka-Pilipino ko, Mas na-appreciate ko kung bakit pinag-aaralan magpasa hanggang ngayon yung mga um, history-related subjects. And ito yung hindi dapat na nawawala sa curriculum. Ngayon, may mga movies na, may mga historical films na, na kagaya ng GOMBURZA. Dapat mas na-appreciate natin ngayon yung kahalagahan ng kasaysayan at paano nito hinubog yung bawat isang Pilipino na nakakasaksi nito. Yes, hindi tayo nabuhay sa ganong era. Pero kung ito yung mapapanood natin, yung mga bahagi ng kasaysayan, lalo-lalo na ang GOMBURZA, promise guys, mas lalo mo ma-appreciate na Pilipino ka. Pinanganak ka sa Pilipinas, lumaki ka sa Pilipinas. Wala na akong ibang masasabi regarding sa perspective na mas lalong naipakita ng GOMBURZA yung pagiging Pilipino ko. And yan mga kapatid, dito na pala nagtatapos yung ating episode ng Man on Review vlog natin. So guys, please be in touch with my socials. Adios mga kapatid.